Pinag-iisip ang mabuti ng ating bida kung paano siya makakalabas sa gusot na kanyang kakaharapin. Kailangan niyang mailayo si Joksong kay Gui-sama. Alam na niya kung kailan ito magpapakita kaya't kailangan na lang niyang utusan si Joksong para hindi niya makasalubong ang Lord ng Great Imperial Pavilion. Bigla naman naalala ng ating bida ang espada niya. Yung Divine Sword na bigay ni Ganma. Nakalimutan niya itong ilagay sa kanyang toolbox bago pa siya pumanaw. Sinubukan niya itong hanapin sa kanyang silid pero bigo siyang makita ito. Napakamot ulo na lang siya ng matin dahil napaka-rare ng sandatang iyon. Naisip naman niya na baka nandoon lang ang espada kung saan siya pumanaw. Dahil hindi naman niya ito ninakaw at kusa itong binigay ni Ganma. Bukod pa doon ay hawak-hawak niya ang espada niya bago siya tapusin ng matanda. Kaya naman malakas ang kutob niyang nandoon pa rin iyon. Muli na niyang pinuntahan si Joksong habang nag-ensayo ito. Doon na lang din niya aalamin kung makikita pa niya ang espada niya. Muli nang umulit ang mga eksena ng pag-uusap nila sa simula. Gaya nung una ay nagulat uli ito sa kanyang pagdating. Pumasok naman sa isipan ni Seolhwi kung gaano ka-loyal na subordinate si Joksong. Inalay nito ang buhay niya para sa kanya. Ngayon lang siya nakatagpo ng ganitong tao na mapagkakatiwalaan niya ng lubos. Kaya naman isinusumpa niya sa sarili niya na ililigtas niya ito kahit na anong mangyari. Bigla namang naputol ang mga umuulit na eksena nang may biglang isiningit na sabihin si Joksong sa kanya. Sinabi ni Joksong sa kanya na huwag sanang sumama ang tingin sa kanya nito dahil may nakita siyang isang bagay na nagmamula rito. Napulot ni Joksong ang espadang nawala ng bida natin. Sinabi pa ni Joksong na baka hindi siya paniwalaan ng kapten niya pero talagang nakita lang niya ito sa sahig. Tama nga ang hula ni Seolhwi, hangga't hindi napuputol ang pagkasunod-sunod ng eksena ay makikita pa rin niya ang mga kagamitan niya kung saan siya pumanaw. Sinabi na lang ni Seolhwi kay Joksong na ito talaga ang binalikan niya dito dahil naiwan niya. Sinabi niya ito para mapanatag na rin ang isipan ng subordinate niya na hindi niya ito pinagdududahan. Pagtapos ay tumuloy na muli ang parehas na pag-uusap nila. Muling nag 100% ang likability niya dito. Pero bago pa man ito makapagpaalam na umalis, ay inutusan ni Seolhwi si Joksong na manatili muna sa commander classroom. Nagtataka naman si Joksong kung bakit siya inuutusan ni Seolhwi na pumasok dito. Di naman na pinaliwanag ni Seolhwi ang dahilan basta sinabi niya na makakabuti ito kay Joksong. Sinabihan niya itong manatili sa classroom nila ng buong araw. Sinabihan rin niya itong wag na magtanong at magtiwala na lang sa kanya.
Dahil naman nagtitiwala na si Joksong sa kanya ay sinunod na niya ito kahit walang pali-paliwanag. Ngayon naman ay kailangang bantayan ni Seolhwi si Guisama ng palihim. Para malaman kung ano ang pwede pa nitong gawin. Nagtago siya sa dikalayuang puno para manmanan ito. Sinigurado niyang kahit mag-ikot-ikot ito ay wala itong makakasalubong na kakilala niya. Habang tahimik na nagmamasid ang ating bida ay lumabas muli ang isang window system. Pinapapili siya nito kung saan niya nais magpunta. Ang kanyang pagpipilian ay ang bahay ni Ganma o sa hardin ng Black Martial Art Academy. Nang makita ito ay nakahinga na din siya ng maluwag dahil mukhang naiwasan na niya ang sakunang hatid ni Guisama. Pinag-iisipan niya kung ano ang pipiliin niya sa dalawang lugar. Ayaw pa niyang magpunta sa lugar ni Ganma dahil mukhang wala naman siyang masyadong gagawin doon. Mas naiintriga siya sa hardin ng Black Martial Art Academy dahil sa lawak nito ay siguradong may mangyayaring kakaiba doon. Dinala na siya ng system. Sa hardin ng Black Martial Arts Academy, isang araw at kalahati makalipas ang insidente na kinabibilangan ni Joksong. Napansin niyang nasa dingding siya na harang sa buong paligid ng hardin. Sa di kalayuan naman ay may bigla siyang narinig na mabilis na tumatakbo. Agad siyang nagtago at nakita niya si Yungjin. Hindi maipinta ang mukha nito at kung tumakbo ay tila hinahabol ni kamatayan. Nang kanyang alamin kung sino ang humahabol dito ay nakita niya ang isang pamilyar na mukha. Ang personal na bodyguard ni Guisama si Hoikbi na kasamang nabuhay sa pagbalik niya sa nakaraan. Sa di kalayuan ay pinagmamasdan niya ang dalawa. Iniisip kung anong susunod na hakbang na dapat niyang gawin upang matulungan si Yungjin. Nung una ay napapaisip siya kung bakit hinahabol ni Hoikbi si Yungjin. Pero agad niyang napagtanto ang pakay ng babaeng assassin na ito. Nakita niya na sa di kalayuan ay naroon ang boss nito, ang Lord ng Great Imperial Pavilion, ang matandang Hokluban na si Guisama. Mukhang overtime si Lolo ngayon. Merong lumabas na window system at tinatanong siya nito kung nais na ba niyang tulungan si Yungjin o magmasid pa muna siya. Hindi na niya pinatagal pa ito kagaya ng ginawa niya nitong mga nakaraang araw. Agad na niyang piniling tulungan si Yungjin. Patuloy sa pagtakbo si Yungjin pero di niya alam kung saan siya patutungo. Alam niya sa sarili niya na ilang sandali na lang ay madadakip na siya ng assassin na humahabol sa kanya kanina pa. Hindi niya maintindihan kung bakit siya hinahabol ng assassin na ito. Pilit niyang iniisip kung may atraso ba siya o may utang na hindi binayaran. Alam niya na kinakailangan niyang makatakas dito dahil hindi niya ito kayang labanan. Nagsisisi si Yungjin kung bakit dito pa sa hardin sa likuran ng Black Martial Arts Academy niya naisip maglialiw.
Wala pa namang training session ngayon kaya't wala ni isa sa mga kasamahan niya sa Silver Spirit Unit ang makatutulong sa kanya. Bigla namang may lumipad na sword aura papunta sa kanya. Mabuti na lang ay nagawa niya pa rin itong ilagan. Di siya makapaniwala na sa ganoong distansya ay magagawa siyang patamaan ng sword aura ng tumutugi sa kanya. Ngayon ay napagtanto na niya na napakalakas talaga ng humahabol sa kanya. Pero ngayon ay nagtataka siya na kung ganito ito kalakas ay bakit hindi pa siya nito tinatapos. Gayong kayang-kaya naman niya itong gawin anumang oras. Tila natutuwa ito na hinahabol siya na parang mabangis na hayop na naghahunt ng makakain niya. Sa kanyang pagtakas ay may biglang lumabas na figure sa kanyang likuran at laking gulat niya nang makita kung sino ang lalaking ito. Agad nitong tinakpan ang bunganga niya upang hindi siya makasigaw. Nagkita na sila ng captain ng Dead Spirit Company, ang ating bida na si Seolhwi. Nagulat siya dahil di niya inaasahang susulpat ang captain niya. Sinabihan naman siya ni Seolhwi na mamaya na siya magpapaliwanag at mas importanteng makaalis muna sila at makatago sa assassin na humahabol sa kanila. Hindi na nag-aksaya pa ng oras si Seolhwi at binitbit na niya kaagad si Youngjin. Bawat oras kasi na makikipag-usap pa siya rito ay mas lalo lang umiiksi at lumiliit ang tiyanse nilang matakasan si Hoikbi. Sa isang madilim na eskinita ay nagpahinga muna ang dalawa. Tinanong ni Youngjin ang kapten niya kung may alam ba ito sa nangyayari. Sinabi naman ni Seolhwi na wala siyang oras na ipaliwanag ang buong detalye dahil ilang minuto lang ay matutunto na sila ng humahabol sa kanila. Muli namang nagtanong si Youngjin kung kilala ba ito ng kanyang kapten. Sinabi ni Seolhwi na ang pangalan ng assassin na humahabol sa kanila ay Hoikbi. At personal itong bodyguard ng Lord ng Great Imperial Pavilion na si Gui Sama. Nagets na kaagad ni Youngjin ang sitwasyon. Kalat na kasi sa buong Silver Unit na mainit sa kanila si Gui Sama. Pero kulang ang nalalaman niya dahil hindi niya alam na mismong captain nila ang target ni Gui Sama. Naghubad naman ng kasuotan niya si Seolhwi at sinabihan niya rin si Youngjin na hubarin na rin ang suot niya dahil magpapalit sila ng damit. Gagawin nila ito dahil si Seolhwi ang magpapahabol kay Hoikbi. Mga kasamahan ni Seolhwi ang tina-target nila Hoikbi at Gui Sama. Una si Joksong tapos ilang araw lang ay si Youngjin naman. Obvious na obvious na si Seolhwi ang target ng mga ito. Iniisa-isa nila ang mga commanders ng Dead Spirit Company para makuha nila ang ating bida nang hindi nalalaman ni Gunma. Siguradong pakay nitong malaman kung anong nangyari sa kinuha niyang mapa ng Yojido. Hindi naman sigurado si Youngjin kung gagana itong plano ng captain niya dahil malayong malayo ang itsura nilang dalawa. Kaya't minungkahi niya dito na labanan na lang nila si Hoikbi dahil dalawa naman sila. Siguradong makakaya nila itong taluning dalawa pero nakabuntot dito ang amo niyang si Gui Sama. Kaya't kung maabutan sila pati nito ay sigurado na ang kanilang katapusan. Sinabihan naman ni si Youngjin na wag na itong mag-alala kung magkaiba ang kanilang itsura dahil may paraan siya para solusyonan ito.
Unti-unti na siyang nag-transform at naging kamukha ni Youngjin. Nang kanyang tinanggal ang kanyang maskara ay nakita ni Youngjin na magkamukha na sila. Bilib na bilib ito sa ginawa ng kapten niya kaya't agad niyang natanong kung saan niya ito natutunan. Sinabi naman ni Seolhwi na tatunan niya lang ito sa tabi-tabi nung minsang nagkaroon siya ng misyon. Humingi naman ng paumanhin si Youngjin dahil wala man lang siyang maitulong sa sitwasyon nila ngayon. Sinabi naman ni Seolhwi na wag na niya itong isipin dahil trabaho naman niyang protektahan sila dahil siya ang kapten ng kanilang team. Muling nagpasalamat si Youngjin. Tatanawin niya itong malaking utang na loob at sinusumpa niya na magiging tapat siya sa kanyang kapten hanggang siya ay nabubuhay. Nakuha na ni Seolhwi ang buong tiwala ni Youngjin. Na-reach na niya ang likability niya kay Youngjin sa maximum. Ngayon ay 100% na ang tiwala nito sa kanya kaya't pwede na niya itong utusan sa mga misyon.